Sa Bohol, pag-aaralang muli ang patakaran sa pagsasagawa ng mga motorcycle endurance event matapos na may masawi sa pinakahuling insidente. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Cheryl, maayong udto. Pinagbawal na ni Bohol Governor Aris Aumentado ang mga activities na katulad ng loop rides sa probinsya. I-review din daw ng Bohol Provincial Government ang mga polisiya na nagpapahintulot sa mga katulad nitong cross-country endurance rides ng motorcycle enthusiasts para masiguro ang kaligtasan ng lahat. Kasunod ito ng pagkamatay ng isang residenteng nabangga ng participant sa Bohol Loop twenty twenty-four nitong Sabado sa bayan ng Sikatuna. Tiniyak naman ng organizers ang patuloy na tulong sa mga naulila. Tatlong libo ang sumali dito sa Bohol Loop, isang two-day motorcycle tourism event kung saan nilibot ang halos lahat ng mga bayan sa Bohol. Kasama sa sumali ay sina Senators Bato de la Rosa at J V Ejercito, nasakay din ng kanilang mga motorsiklo. Ito pa ang isang balitang dako dito sa Kabisayaan, Cheryl. Pansamantalang ipinagbawal ang pagpasok sa Cebu ng mga buhay na manok, bibe at iba pang mga ibong mula sa Leyte dahil sa banta ng avian influenza. Sa Executive Order number six ni Governor Gwen Garcia, forty-five days ang itatagal nitong ban sa mga buhay na ibon. Pinababantayan na rin maigi ang, ng mga law enforcement agencies ang maraming mga pantalan sa Cebu, pati na ang Mactan Cebu International Airport para hindi makapasok ang mga ibon galing Leyte. Idineploy na rin ang mga barangay animal health aides para tumulong mag-monitor kasama ang mga local government units sa buong probinsya. Pwede pa rin namang ipasok ang iba pang mga poultry products subject to regulations, mga permit at mga inspeksyon. Ma-reports din daw, uh, ma-reports daw kasi na maraming mga namamatay na mga hayop sa poultry farms sa Leyte na potensyal na magka-outbreak. Layon daw ni Garcia na protektahan ang bilyong-bilyong pisong poultry industry ng Cebu Province. Mao kini mga dagkong balita gikan diri sa Central Visayas. Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel, Desk Editor ng One News Cebu.